So, gawa tayo ng ganito. Wait lang.
Okay, so dito sa unang kulo, maglalagay tayo ng ginger, ng galangal, and
Gawa tayo ng ganito. Tap. Tara guys, kukuha tayo ng yellow.
Ito, ito ba yan?
Yan. Kuha tayo. Wait lang guys.
Tayo ay
Uugasan ko to guys. Ang huh! Ang lamig. Ang lamig. Wait lang guys.
Depende sa level mo. Para sa iyo, madali lang.
Wait, guys, maraming dala si Mario.
So, uugasin natin. Kuha tayo ng tubig. Init. Wait lang guys. Wait. So, nakakuha na ako ng water. Ito guys, ang lamig. Dito ko muna siya ilagay. So, ano ko to. May, may water pala. Tignan nyo. Nag-ano, tabo-tabo pala ako. May water pala. So, hugasan ko to. Ah, ang lamig! Mm. Kasha, be. Kasha. So, punta na tayo dun para may malamig tayong inumin. Sobra lang to. Sobra lang to guys. Sobrang inumin ko. <gasps> Sarap!
Okay, naglagay na ako ng spring onion sa loob. Ah, sige. Tapos ipapasok ko na yung tignan natin. Tanggalin ko lang yung ano.
Inumin tayo.
Yung fin niya. Fin? Okay, so balik tayo sa recipe. So, kumulo na
Masarap siya guys. Bye-bye.